Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby, angel. Of my life. Bakit na lang, lahat. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumisita muli si Kuya Vincent sa bahay nila Miss Rachel upang kamustahin ang kanyang pamilya at lalong na ng dalaga na si Miss Rachel Nabutan niya nga ang pa ni Miss Rachel na naglilinis ng isda sapagkat ito daw ang kanilang ulam. Nabutan niya din ng ibang kapatid ni Miss Rachel. Sabi pa nga ni Kuya Vincent ay talagang para naging fresh daw lalo si Charlie. At kinausap din ni Kuya Vincent at kinamusta ang iba pang nakababatang kapatid ni Miss Rachel hanggang sa lumabas na si Miss Rachel. my range Love of my life. Darkly, tinalang, ang, lahat. ang unang pinag-usapan ni Miss Rachel at Kuya Vincent ay tungkol pa rin sa mga bashers. Sabi naman ni Miss Rachel ay ngayon daw ay mas bumubuti na ang kanyang pakiramdam at mas lumalakas na ang kanyang loob. Sapagkat may mga tao daw na nag-message sa kanya at nagpapalakas ng kanyang loob. Sinasabi daw sa kanya ng iba na huwag niyang intindihan ng basher sapagkat mas madaming tao ang talagang naniniwala at nag-care sa kanya. Sabi pa ni Miss Rachel ay talagang alam niya daw na malaki ang tiwala na binibigay sa kanya ng kanyang papa. Kaya nga daw siya pinapasama nito kay Kuya at sa iba pang mga vlogs. Kaya naman, dahil ganun ang pinapakitang suporta at tiwala ng papa ni Miss Rachel, ay nais nice daw ni Miss Rachel na suklian nito. Kaya naman, hindi daw siya gagawa ng kung ano mang makakasama ng loob ng kanyang papa. Lagi niya din itong susundin at talagang alam niya naman daw ang kanyang limitasyon. At limitasyon niya kay Kuya Rowell kaya hindi naman daw dapat mag-alala ang iba sapagkat hindi naman sila nagmamadali at sa totoo lang ay sabi nga ni Kuya Rowell ay mag-focus pa daw muna si Miss Rachel sa kanyang pag-aaral at si Kuya Rowell na ang bahala tungkol sa future nila oh my angel, angel The love of my life. Na lang lahat? Pagkatapos naman ng kwento nila tungkol sa mga bashers ay pinag-usapan naman ni Miss Rachel at ni Kuya Vincent ang tungkol kay Kuya Ruel. Sinabi nga ni Miss Rachel na talagang hangang-hanga daw talaga siya kay Kuya Ruel sapagkat grabe daw nito patunayan ang kanyang sarili. Yung tipong minsan ay kahit hindi niya problema ay talagang pinaproblema niya. Kahit may problema daw si Miss Rachel ay talagang pati daw siya ay pinaproblema na rin nito. At minsan naman din daw ay sabi din ni Miss Rachel ay palagi talagang nandyan si Kuya para sa kanya kapag nga daw may nang sa kanya o may nakikita si Kuya Ruel ng mga taong hindi maganda ang trato sa kanya at hindi maganda ang mga sinasabi ay talagang parang unang una pa daw talaga na nagagalit si Kuya Ruel kaysa kay Miss Rachel kaya napapatunayan daw ni Miss Rachel na talagang totoo si Kuya Ruel grabe at nagulat nga ang mga fans sapagkat sabi ni Miss Rachel ay sabi niya ay napakaswerte niya daw talaga kay Kuya Ruel kaya daw kung sila din daw talaga sa pagdating ng panahon ay sasagutin niya daw talaga si Kuya Ruel grabe at kinilig ang mga manonood nung nalaman nila na talagang napakalaki ng chance pala ni Kuya Ruel kay Miss Rachel talagang makaplano na palang sagutin ni Miss Rachel si Kuya Rowel kapag nasa tamang panahon na din sila. Basta't sabi daw sa kanya ni Kuya Rowell, ay mag-focus muna siya sa kanyang pag-aaral. At si Kuya Roel daw ang bahala sa kanilang future. Pagtapos nito ay nagpasalamat din si Miss Rachel kay Kuya Vincent, kay Kalinga Val, kay Miss Edna at kay Kalinga Val. Natin. Para... Oh, dito pa. Ay. Hmm. Dito pa. Oh, masan kayo ngayon ano, Rachel? Ano po, mapatans ko? Bakit maan yung... ma-enroll? Ma Hindi. Sama ko sa Hazel. Sama mo si Hazel. Mapa si po, ato ang gamit ko. Mapa ng gamit niya? Mapa mm po, -hmm. siguro enroll sa, tas mga na. Oo, uh, tama yun. Dun, dun pa rin ang school mo, di ba, sa ano, ano. Di magka, ano na kayo, magkasama-sama na kayo niyan. Mm -hmm. hmm. yung ano mo, yung mga pinagdadaan na okay na? Okay na. Okay, okay, okay na. Tama yan, basta sabi ko nga sa iyo, <coughs> uh, kung maaari, huwag ka na lang bumasa ng mga comment. Kaya, maraming um, nagsasuggest, yung... kaya mo daw yan. Na, di ba, maraming nagsusuporta. Dami na sa akin na message hmm. okay. Ano daw na Kaya na yun uh, I Nagkang mean, umiyak Kung um, ipakita na Ano um, Inaapag ko ng ito Kaya nga Tapos Andito lang kami Yung mga nagmamahal eh. sa iyo Oo oh, Napadami talaga Nang susuporto sa iyo Di ba? Kaya yeah, nga po Umabas po Lahat mm Hmm. Tapos yung May basher po ako Naging mabait po sa akin mm Hmm, Yan yung sisabi so, mo Kaya po Dahil mm. Sa -hmm. ginagawa kaya yeah, sabi ko nga na ikaw ha, bata ka pa kasi kaya di mo pa masyadong maunawaan yung mga ganyang bagay. Lalo na uh, sa social media tayo, mm -hmm. napakadami talaga mga basher. Kaya sabi ko sa iyo, kung ano, huwag mo na lang basahin yung mga comment, no? Asal mm -hmm. mo lang lagi loob mo. Normal yan sa social media. Mm -hmm. August, August kasi na tapos kasi may papiding po kami mm -hmm. sa August pa. O oh, ano masasabi mo kay Erwel? Nakapanood niya ito? <laughs> nagpapasalamat ako kasi may lalaking talagang totoong mamahalin ako. Tapos kahit siguro hindi pa, hindi pa naman na, hindi pa naman totally na kami, and, an siya palagi. Kapag kailangan ko, andyan siya palagi, ina-advise niya ako. Kapag na may nang api sa akin sa social mm media, -hmm. ano siya, nang pinagtatanggol na po ako, yung nakagalit po siya kaagad na ganito na yung pinagtatanggol ako na kahit naman na hindi na dapat kailangan gawin niya. Na yun, kahit hindi niya problema, po problemahin niya. Kahit problema ko na, po problemahin niya pa. Kaya, thank you, Roel. Ano? Salamat kay Roel. Masasabi ko lang siya, the best. The best. The best, so, the best, best. Roel. <laughs> yeah. Wow. Kaya, kung sakali man dumating yung panahon kami talaga. Masasagot, <laughs> thank you for <laughs> siya. <laughs> Sasagutin mo siya? <laughs> Kasi sobrang swerte ko na. Okay. Kasi may, lalaking ganun po. So sa ngayon, priority? Eh, priority pa rin ang pag-aaral. Yes. Oh. Kasi dadating hindi naman po tayo sa panahon na gano'n po. Nasasagutin din natin siya. Oh. Kasi hindi naman na po siya ano. Yung, parang kilalang kilala ko na po yes. siya. At buto pati sila, Papa, man. Opo, uh, pamilya niya po. Basta ano? So, sobrang mabait po nila. Uh, sabi ko sa iyo, magpaano ka lang ha, humble lang lagi. Okay. Kung ano yung nakilala kita noon, simula't simula, ganun pa rin hanggang pagtanda ha. Lagi yan din si siya sabi sa akin. At saka ano, lahat ng mga pinagdadaanan mo kapag may mga taong naging isa yung payo. Gayun din, payuhan mo din sila. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig. At talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!